Kauban na ang Department of Social Welfare and Development o D S W D eleven, si Mister Ken Jude Roger Claveria, Sustainable Livelihood Program Provincial Monitoring and Evaluation Officer sa Davao del Sur. Mister Ken, good morning!
Ah, maayong buntag sa inyo diha tanan sa tigpaminaw ug maayong buntag pod sa mga kaubanan nako sa D S W D.
Ayan, thank you so much, Sir Ken. Atong sugdan dinhi, sir, ang kining bahin sa Sustainable Livelihood Program sa D S W D na ay uh, gusto kanang masayod, no, nga mga listeners nato na minaw karon bahin ni ining Sustainable Livelihood Program. Unsa ni siya, sir, ug unsa mga benepisyo nga nadawat sa mga livelihood groups, Sir Ken?
Ah, ang kaning Sustainable Livelihood Program ah, sa D S W D, usa ni siya ka ah, capability building program, no, para po sa atoang mga program participants. Ah, kani po siya na programa, ah, ah, target po nato ani katong mga poor, ah, vulnerable o marginalized sector po sa atoang society or sa atoang community. So kani sila, ah, ah, ilang mga madawat is ah, na depende lang po, no, sa ilahang ah, ah, gina-enhance po namo ang ilahang skills ug ang ilahang mga kaalam po sa pagnegosyo or sa pagtrabaho.
Mhm. Ayan, maayo, maayo po ni siya nga programa, Sir Ken, no, kay dili lang kadtong okay man ang mutabang ta nga muhatag ta og mga ah, kana ganing nagunang panginahanglanon, like for example bugas, pero lahi man gyud gyud nang kana ganing ginaingon tama ning sustainable livelihood nga ah, kada adlaw dunay panginabuhian.
Ano po?
And uh, sir, this month na murag nakabalita mi nga duna mo'y gihimo nga ah, programa og paghatag og pondo sa mga livelihood group sa Davao del Sur. Kanus-a kini nahitabo, sir, og pila ka mga grupo po ang nahatagan og pondo sa D S W D eleven?
Ah, actually, ah, as of now, uh, nahitabo tong launching, ah, continuously siya, no, ah, sugod July hangtod August, uh, naatay mga naatay thirty-five na, ah, uh, twenty-six na ka association, ah, sorry, sorry, twenty ka associations na po ang na tagaan nato sa atoang ah, seed capital fund sa atoang Sustainable Livelihood Program.
Mhm.
Ah, magkantidad kini og nine point six million pesos, no. Ah, kani siya ang mga program participants po nato ani kay katong mga graduating or katong mo-graduate ay na sa mga sa four P's po.
Mhm. Mhm, okay. Ah, pila ganito ka mga livelihood group, sir, sa and asa specifically sa Davao del Sur ang nakadawat og ah, pondo gikan sa ah, maong programa?
Ah, tanan municipality of city ang nakadawat po ani.
Mhm.
Ah, mag-compose ni siya og five hundred ka five hundred seventy-three ka program participants po ang nakadawat sa atoang Seed Capital Fund po.
Mhm, okay. Sir, ang kini ba nga programa after ato mga livelihood groups nga nakadawat, ah, unsay inyuhang sunod nga lakang ni ana? Like i-monitor ba ninyo balik kung naa ba sila ginansya, sir, sa katopong ilahang kapital nga nadawat?
Ah, yes po, ah, naa tay uh, mo na ang ginapakusgan po namo karon na uh, naa tay continuous monitoring po ani sa mga associations po na nakadawat sa Seed Capital Fund.
Mhm.
Ah, mahulog ni siya every two weeks, no, ginabisitahan po namo ni siya para mahibal-an gyud namo, no.
Mm.
Ah, dili gyud namo sila biyaan, tan-awon gyud namo ang ilahang ah, kung kamusta na ang operations nila, cash flow nila, ah, estado sa ilahang negosyo, mga ingana po.
Yes. Mhm. Ayan, maayo, Sir Ken, at least ma-monitor og sana all dili biyaan. <laughs> Pero bitaw, Sir Ken, <laughs> live via Zoom si Mister Ken Jude Roger Claveria, S L P Provincial Monitoring and Evaluation Officer sa Davao del Sur.
Yeah. <laughs>
Sir Ken, thank you so much for waiting.
Tapayan po.
Yes po. Mura lang tayo sa call center. Thank you for waiting. Sa ato ang tuyo, sir. <laughs> Charot. <laughs> Pero bitaw, sir, katong pangutana nga unsay qualification sa livelihood nga livelihood groups nga kinahanglan nila i-comply aron makadawat sa benepisyo sa programa parehas nining Sustainable Livelihood Program sa D S W D, Sir Ken?
Ah, katong mga individuals or mga associations po na gusto maka-avail ani nga program, ah, pwede sila moadto or moduol sa pinakaduol na office, no, sa matag munisipyo man gud, ah, sir, ah, ma'am, ah, naa man tay mga operations office po dinha.
Mhm.
So pwede sila moadto, ah, walk in sila, moduol sila, ah, kay ah, after ana, ah, pag adto na nila sa office, ah, kuhaon na na ilang mga details kay kay pagkuha sa ilang details po, ah, naa man na ipahigayon na validation kung qualified ba sila nga ma masulod sa Sustainable Livelihood Program.
Mhm.
So ang atoang mga qualifications po ana is una is kailangan na belong ka dito sa poor, uh, margi- marginalized and vulnerable uh, uh, sector sa atoang community.
Mhm. Mhm.
Kana po. Uh, ikaduha, uh, uh, mas prefer po kung kung mas mayo kung naa na sila existing na uh, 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 negosyo daan, pero gina-cater po gihapon namo ang mga wala existing, tudluan po gihapon namo na sila. Ana po.
Mhm. Ayan. Sir Ken, ako lang klarohon, ah, kining pwede mo duol, no, ang individual and ah, kining mga livelihood groups sa ilahang municipality and barangay para magpatabang niining ato ang programa.
Mm. Yes po.
Sir, ah, maka-avail pa ba ang four-piece members sa Sustainable Livelihood ah, Program, Sir Ken?
Yes po, uh, actually sila po ang uh, priority po namo na maka-avail sa Sustainable Livelihood Program.
Mm.
Lalo na po katong mga uh, pag-graduate na gani or katong mga mo-exit na sa programa sa four Ps, sila po tong uh, priority namo sa Sustainable Livelihood Program.
Wow. Mhm. Wow, doble-doble diay ni mga benepisyo sa ato mga kaigsuonan sa four Ps.
Hmm.
I hope sa mga naminaw karon nga mga miyembro unya uh, dunay plano no nga maglambo pa ang negosyo ni ay programa pa ang D S W D nga Sustainable the Sustainable Livelihood Program. Ayan, Sir Ken, thank you so much sa impormasyon. Basin duna pa mo'y dugang mga program, I mean uh, aktibidad or mga announcement diha sa inyong opisina, sir. Go ahead po.
Ah, uh, sa karon uh, nagapahigayon uh, nagapahigayon gihapon mi og mga monitoring po sa mga projects na amo ang na na na-implement na sa D S W D.
Mhm.
Uh, ug karon uh, ongoing po ang pag uh, organize namo og mga associations. So uh, matag munisipyo, so uh, kani siya uh, pag pili lang uh, kani siya na mga associations, uh, i-organize pa po namo ni sila.
Mhm.
Ini po.
Ayan. Sir, lastly, unsa bang uh, Facebook page or contact number ang pwede matawagan sa atoang mga kaigsuonan, mga naminaw karon nga gusto pa masayod, no? Uh, maki uh, magmangutana og dugang impormasyon bahin sa maong programa.
Ah, uh, pwede lang po nila i-message or follow nila sa Facebook, no, ang D S W D Region eleven po.
Mhm. Okay, sige po. Salamat kaayo, Sir Ken, sa imong panahon. Until next time, maguban-uban ta dinhi sa atoang programa.
Sige po.
Good morning, Sir Ken.
Maayong buntag po sa inyong tanan.
Ato nakauban, mga higala, si Sir Ken Jude Roger Claveria, S L P Provincial Monitoring and Evaluation Officer sa Davao del Sur, mga higala, under sa Department of Social Welfare and Development eleven.
Bisyo, straight to the.